Ako ay si Don Crisostomo Ibarra y Magsalin.
Mahal, naalala mo ba? Nung tayo'y bata pa.
Sobra ka na, ha? Lumayo kayo, hindi nyo ibig mamatay!
Ang aking anak na si Maria Clara ay hindi nararapat sa katulong ng isang Indyong lamang!
Mahal ko ang aking bayan, pagkat utang ko rito at magiging utang pa ang aking kaligayahan.
Ang kapangyarihan na inilagay sa kamay ng mangmang at mapagmaliit ay parang isang sandatang ibinigay sa isang baliw na nakakawala sa palutang ng mga tao.
Patay na si Ibarra!
Nung siya ay nabubuhay, kaya kong ipabahid ang aking sarili. Alam ng aking puso at isipan ang kapayapaang nabubuhay siya at baka ako'y nasa isip niya. Ngayon, wala na siya. Mas pipiliin ko na pumasok sa kumbento at maging madre o mabuhay sa lungkot at
O Maria kong sinta.
Hindi man
Sa paglipas ng mga araw,
ang siyang huli at umpisa, liham ko
maghihiwalay tayo. Ngunit ikaw pa rin ang laman ng aking isip.
Ibig ay habang buhay na. Turururu, duru, dururu, tururu, dururu, duru, tururu, dururu, du, du.